Sa isang baryo na tahimik sa araw, pero puno ng mga bulong sa gabi, naroon si Raul, isang 18 anyos na binata. Simpleng tao, masipag sa bukid, at pursigidong makatapos ng pag-aaral. Tuwing Sabado at Linggo, nagbubungkal siya ng lupa at nagbabayad pawis para lang may pangbaon sa klase. Isang hapon matapos ang trabaho, nagpahinga si Raul sa kubo ng sakahan. Doon siya nagbanlaw sa gripo, nakabrief lang, habang dumadaloy ang malamig na tubig sa katawan niyang pawis na pawis. Hindi niya alam, may mga matang nakatitig sa kanya. Si Victor, ang kanyang ninong, 31 taong gulang, may kaya, respetado, at minsang naging sponsor sa kaarawan ni Raul. Pero sa ilalim ng anyong mabuting ninong, may lihim na pagnanasa siyang matagal nang tinatago. Ngumiti si Victor at inaya ang binata. "Raul, halika muna. May dala akong alak. Pulutan tayo bago ka umuwi." Sa unang tingin, simpleng alok lang. Pero sa likod ng bawat tagay at tawa, ramdam ang tensyon. Titig ni Victor na parang sinusukat ang bawat galaw ng binata. At si Raul, wala siyang kamalay-malay. Basta ininom ang alak, nagbiro, natawa. Hanggang sa naging malabo na ang kanyang pakiramdam. Mabigat ang ulo, malamig ang pawis, at huling naalala niya ay ang malakas na halakhak ng kanyang ninong bago siya tuluyang mapapikit. Gabi na nang magising si Raul. Magulo ang isip, magaan ang katawan, pero may kakaibang pakiramdam. Nakaayos ang brief niya, pero ramdam niyang may nangyari. Napahawak siya sa kanyang dibdib at sa isang iglap, bumilis ang kanyang tibok ng puso. Galit, takot, at higit sa lahat, mga tanong na walang kasagutan. Ano ang ginawa sa kanya? Sino ang dapat niyang pagkatiwalaan? At sino ang maniniwala kung magsasalita siya? Sa gitna ng dilim, dali-dali siyang naglakad pauwi sa baryo. Ang mga anino sa daan ay tila nanunuya. At sa bawat hakbang, ramdam niya, nagsisimula na ang isang sikretong maaaring ikayanig ng buong baryo. Sa susunod na kabanata, makakaharap ba ni Raul ang kanyang ninong Victor? At ano ang tunay na nangyari sa gabing iyon? Skandal ba ito o isang lihim na pilit na itinatago ng baryo?